Hala, hala! Agoy! Agoy! Balik ka, balik. Agoy, nalahi ang sikan, nakabalik sa... <laughs> Oh, ang plat, ang plat ang naguna. Ala. Agoy, na nakabuhi na po siya sing kamot. Na. Siya nga yang sikan. Kura, kukura. Saya nga sa imong sikan, oy. Kukura. Gi. Ala! Ala! Hala! Igo jud sila. Nasampok jud sila. Igo sa ulo, bay. La! Go! Wala na hangin ba yung ligi? <laughs> Sa siyanga. Third. <laughs> Woo!